What's up mga kauni? So for today's video natin uh, is, so sasagutin na nga natin ngayong araw yung nag-comment sa atin ano, ng ang comment niya, ba't daw yung alimukon niya dilaw ang pilik mata, no? Napakagrabe daw ng dilaw. So uh, ang masasabi ko lang doon, uh, normal lang yan. So may ipapakita natin yung ibon natin ng mga dilaw ang mata nung nahuli natin. So uh, ito na siya ngayon, idol, ha. Panoorin mo yung ating uh, mga alimukon dito na ipapakita ko mga dilaw din ang mata nun. So yan, huwag nyo yung aalis dyan. Simulan na natin to, no? Tara, let's go! Yan mga kauni, ano. So uh, ito nga yung ating uh, ipapakita dahil may nag-comment nga sa atin na ba't daw yung ibon niya eh dilaw ang mata. Bakit daw dilaw ang mata no? Yung sa may parang ano niya yan, no? Yung make-up mga kahuni. So uh, ipapakita natin. So kaya dilaw ang lang ang pilik mata mga kahuni. Ano lang yon, siguro malusog lang yung nguknguk na nahuli, ano. Kasi ito rin ibon natin, yan, ganyan, dilaw yan. Pero ngayon ano na rin yung kanyang mata nung matagal na sa atin, medyo blue na. Ayan, oh, dilaw na dilaw yan. Pero ayan, buma- nagiging normal lang din. Gawa nung malusog lang siguro nung nahuli yung alimukon kaya dilaw ang mata. Marami na akong nahuhuling ganun, no mga kauni. Hindi lang isa, marami ang sila na nahuli ko na dilaw ang mata. Sinasabi mo, idol, yan sa nag-comment. Ito pa yung isa. Ayan, dilaw din yan eh. Kaso medyo may kailapan tong dalawang to. Yan mga kauni. Yan yung bablog natin ngayon kasi may nagko sana nag-comment sa atin. So yan, normal lang yun kahuni, na dilaw ang mata. Tawag namin dito pag nakahuli ng ganun is ah uh, matang piyaw. Pag dilaw ang mata, pero yan normal na. Oh. Kita nyo naman, oh. So may kailapan talaga itong isang to. Para sila.
Ayan. Mga dilaw. Nandiyan pa rin ating mga nguk-nguk na alimukon na alaga. So pakita ko sa inyo. Yung talagang <clears throat> ano natin for today's video. Ayan, may kailapan din to. Malaki na to. Ayan. Kailap, grabe, lintek. Ah! So yan no mga kauni. Another day, another vlog na naman tayo. Ayan, ito nahuli si Marikit dyan. Yung siya yung may violet na carpet. Siya yan. Humuhuni siya. Yan yung mga nahuli niya oh. Tapos nandun pa yung tatlo sa may likod. So yan ang video natin yan. Nandun si Marga. Doon sa may dulo. So yan na, uh, text lang natin yung nag-comment sa atin na alimukon daw niya, dilaw daw yung uh, sa may mata ano. So yan ang masasabi natin eh, normal lang yun. Kasi yan, mga dilaw ang mata niyan, nahuli natin. Lalo na to, dilaw na dilaw yan. Tapos ito. So uh, sobrang sobrang taba lang siguro nung nahuli mong uh, alimukon. Kaya <clears throat> kaya dilaw ang pilik mata niya no. So yan dito ay normal nga lang ito eh. Yan oh, normal na siya oh. Yan yung nahuli ni Marikit nung nakaraang vlog natin. Yung sinasabi kong sonson, yan na yan. Malakas ang boses. Ito, di ko pa narinig ang mga boses nito sila. Lalo na yan. Yung lasak natin nandun. Tapos ito yung pangati natin na uh, veterano. Ayan yung puti niya sa ulo. Si Marikit. For short. Ayan. Ilan lang to sila. Andun pa yung dalawa natin. Meron tayo sa likod. May malaki pa ako dito kaso di pa rin nahuni. Ayan, ang lakas niya nahuni nung kinati namin yan. So ayan, shout out doon sa nag-comment nga ni noon. So sinagot lang natin ano. Normal lang yun, idol. Malusog lang yung alimukon na nahuli. Yung nahuli mo kaya dilaw ang pilik mata. Ayan, oh, grabe ang mga dilaw niya nung nahuli natin. Pero ngayon, no, wala, normal na. Ayan. Blue na yung kanyang uh, nasa gilid ng mata. Pero sa camera, nakikita niyo parang uh, puti ano. Pero asul yan, maasul. Ayan oh, mga asul. Ayan oh. Para lang silang uh, puti. Dito sa ating camera. Ayan oh. Kinulong ko kasi makinis. Kaya dito ko siya nilagay. Nandito sa malawak. Andun pa rin yung isa. Ito nasira ng ulo.
Yan.